Ang cancer ang isa sa pinakakinatatakutang sakit ng mga tao hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Bukod sa physical hardship sa paglaban sa sakit na ito ay marami pang hamon na kailangang harapin para sa treatment mula sa physical, emotional hanggang sa financial, mental stress.
Kaya naman kaugnay po niyan para bigyan po tayo ng iba pang detalye tungkol po sa cancer treatment. Makakapanayam po natin si Dr. Josephine Contreras Tolentino, ang presidente po ng Philippine Society of Medical Oncology. Doc Josephine, good morning po.
Good morning, Diane and Ron.
Good morning, Doc, no?
No? I'm very lucky to be here. Magandang umaga rin ho sa lahat ng tumatangkilik nitong Rise and Shine Pilipinas. And nabalitaan ko, swerte ako, no, 50th celebration pala ng PTV4, no, today.
Golden anniversary po namin. Thank you for joining us today, Doc.
Thank you, Doc, for having no time. No? Pag-usapan natin ngayong umaga, Doc, no, tungkol sa cancer. Alam naman natin, napapanood natin sa pelikula, sa mga series, at paulit-ulit na information campaign na ang isa sa pinakasikat o laging ginagamit para pagpagaling sa cancer ay chemotherapy.
Chemotherapy.
Pero bukod doon, meron ba bang ibang paraan para lang, no, matalo tong sakit na to?
Alam nyo, ang mga major, no, na mga paggagamot sa cancer, hindi lang naman chemotherapy, no. Merong tinatawag na surgery kasi tinatanggal yung bukol, radiation therapy, at yung systemic therapy kung saan nabibilang na nga. At ang chemotherapy, ang daming mga natatakot dyan, alam natin yan, no? At natatakot sila kasi nga because of the different side effects that I think we can discuss further.
Pero paano po malalaman ng isa pong pasyente o individual, Doc, ano, yung tamang paraan ng gamutan para po sa kanyang particular type of cancer?
Ah, okay. So ano yan na, kami mga doktor, nag-guide kami kung anong proper na treatment sa staging muna. Inuuna namin yung staging. Maririnig nyo yan, "Dok, ano nang stage ko?" So ang staging, nalalaman namin kung halimbawa, ipa-x-ray, ultrasound, CT scan, MRI, bone scan, para malaman kung anong parte na ng katawan, no, yung naapektuhan. And from that, sa staging, malalaman namin kung yung bukol ba gano'n nakalaki, nadadaganan ba yung katabing organ, no, lumipat na ba sa ibang parte. And with that, anong uunahin, doon namin makikita, unahin mo na ba yung surgery, uunahin mo na ba yung chemotherapy, or isasabay ba yung chemotherapy and radiation. So doon namin nasasabi kung ano yung proper na gamutan.
Dok, kaugnay niya, no, sa iba't ibang treatment, ano yung supposedly or yung usual na nagiging epekto dun sa katawan ng mismong pasyente na nag-undergo dito sa session na to?
Ng chemotherapy, you mean?
Yes,
Ang chemotherapy, ano yan na, nagkaroon ng stigma. Kasi nga, di ba, nung unang panahon, suka ng suka yung mga pasyente. Yung sabi mo kanina sa mga pelikula, ginagamit yung cancer kasi nga, yung mga side effect nila. But alam nyo, ngayon, ang dami ng mga na-develop na mga anti-suka. So, ibig sabihin, mga 99% of patients, hindi na nila nararamdaman yon, no?
Yung iba naman, pagkagising, parang yung pagod na yung pakiramdam. And we encourage our patients to do some exercises. In fact, yung mga exercises, meron pagsusuri na niya na kapag habang nagki-chemo, nag-e-exercise, mas maganda ho pa nga yung outcomes eh.
Okay, Dok, gaano katagal yung gamutan?
Di ba ang na-mention ko kanina, tatlong major, no, types of treatment. So, kunyari, ang surgery, of course, after surgery, 1 to 2 weeks, ano na yan, nakaka-recover na. Ang radiation, usually mga 1 to 1.5 months. Samantalang ang chemotherapy, it will really depend kung anong type ng protocol, but it can range from 4 months to 6 months or even 1 year, depende ho sa kung anong type of cancer meron siya.
Yung chemotherapy, ano po mga side effects po nito, Dok?
Yung nabanggit ko na pwera sa pagsusuka na somehow na-address na natin ngayon, no? Yung iba nagkakaroon ng hair fall.
Opo.
Hindi maiiwasan yung hair fall, pero ang masasabi ko, di ba, ang sasabihin nila, "Oh, it kills good cells," di ba, ang chemotherapy. Pero ang hair fall na yan ay bumabalik rin naman na tumutubo yung buhok. So, ibig sabihin, yung hair follicles, hindi naman talaga pinapatay yung good cells ng chemotherapy kasi may healing mechanisms yung katawan, bumabalik. Minsan din, bumababa yung pula at puti ng dugo. Meron naman tayong mga ginagawa dyan. Kung halimbawa, konting ano lang, decrease in the values, ino-observe. Yung iba naman, nagtatransfuse. May mga injections din ho tayo para paganahin at pagandahin yung mga immune system, no?
Opo.
So,
Napaka, ano naman, tawag dito? Stressful magkaroon ng ganitong sakit. Ma'am, bukod dito sa ano, meron ba bang ibang clinical trial sa ibang procedure na pwedeng maging option or at the moment pinag-aaralan po ng mga eksperto?
Alam mo, ang clinical trials, minsan kasi ang unang impression ng pasyente dyan, parang ine-experiment ba ako? Di ba ganun? Na kaya sila, kaya ayaw. Pero alam niyo, bago pa nga ito makarating sa Pilipinas, yung mga clinical trials na mga malalaki, no, na ang sinusuri yung mga makabagong gamot, nanggagaling na siya sa mga maliliit na trials wherein tinitignan kung safe ba itong ibigay sa mga pasyente. Tapos, kung baga, inaano nito, china-challenge kung ano man yung standard of care na currently na ginagamit natin. And ang advantage niyan is that napapa-advance natin, no, yung siyensya. Ngayon, dati noon, pag naririnig ninyo ang cancer, naku, wala nang pag-asa.
Opo.
Pero ngayon, parang ordinary na lang. Yung isa, yung mga iba, no, na, okay, so meron na tayong gamutan, meron nang napapahaba na natin ang buhay nila. Dati wala. Ngayon, hindi na pinag-uusapan ang buwan-buwan, kundi taon-taon na ho ang inihahaba ng buhay.
Nabanggit mo nga kanina, Rod, ano, stressful itong sakit na ito, especially pag nabalitaan mong mayroon kang cancer.
Totoo.
Totoo naman.
Pero for sure, hindi lang po ito physical ang effect, even psychological and mental health po ng isang individual.
True, true. Yes, oo.
So how do you guide patients po para, kumbaga, mas lumakas ang loob nila na magpagaling at labanan itong sakit na ito, Doc?
Meron tayong ano, no, sa mga kanya-kanyang centers or ospital, sometimes meron tayong mga support group. Tapos maaari silang sumama doon para at least kung ano man yung pinagdadaanan nila, meron din sa kanilang magga-guide, no? We also encourage them to go through yung mga, alam mo na, music therapy or kaya yung mga yoga, no, mga certain exercises, psychotherapy, pwede rin. Ang mga pasyente minsan kapag halimbawa, yung sa saloobin nila, maganda rin na sinusulat. So minsan, o kung ano yung mga nararamdaman mo, isulat mo. At hindi, huwag kayong mahiya sa mga kamag-anak ninyo. Parati ko yan naririnig. "Dok, parang ayaw naming sabihin sa anak ko kasi nahihiya ako sa anak ko."
Oo, oo.
Pero you know what? Pag lalo mong sinasabi kung ano yung nararamdaman mo, mas natutulungan ka at para hindi hinuhulaan ba ano yung <laughs> nararamdaman mo, ano nang kailangan mo. So with that, mas nape-prepare ng kamag-anak mo kung ano rin ang dapat na i-prepare niya for themselves and for you. Diba?
Dok, gaano ba kalaking tulong yung nabanggit nyo sa pamilya, yung magkaroon ng supportive family or anyone na loved one para sa pag-process nitong sakit na to?
Yeah, very important talaga ang pamilya kasi doon ka humuhugot ng lakas eh, di ba? So, yun din ang inaano ko, yung sa mga family members, pag halimbawa nandyan yung pasyente or kapatid, nanay, tatay, no, maganda rin na bigyan ho ninyo ng panahon, no, at pag-aaruga kasi iba ho talaga pag nasabing meron kang cancer, iba ho ang dating kapag sinabi rin na, ay meron kang high blood, ay meron kang diabetes.
Oo, oo, oo.
Pag sinabing meron kang cancer, para kang, <laughs> di ba, matulala ka at, a lot of emotions that will really flow.
What I got from this conversation, no, it's not a death sentence, ano? Ang daming mga, it's not, ano, nandiyan ang mga, it's not anymore.
It's not, it's not, it's not, it's not anymore.
Kasi sa
<laughs>
Pwedeng labanan.
development nga, no, oo, pwedeng labanan at marami na ring mga nakasurvive dito, no?
Oo. Yes, kaya nga lalo na meron tayong mga per month mga awareness programs ng DOH, no, sa buong mundo actually.
Oo. Yes.
At makikita ninyo na yung mga survivors nandyan sila para isabi sa buong mundo na heto ako, buhay ako, kaya kayo magpagaling kayo, magpalakas at nakakabalik sila sa mga trabaho nila.
Yes. Well, Dr. Tolentino, thank you so much for sharing this information.
Thank you, Doc.
At syempre, yung kumbaga, yung optimism na kaya mong gumaling dito sa sakit na ito ay naiparating natin ngayong umaga.
Yes. May pag-asa.
Marami pong salamat. Thank you
Yeah, marami rin pong
Thank you, Doc.
very much, Dr.
salamat sa inyong lahat.
Josephine Contreras Tolentino, ang presidente po ng Philippine Society of Medical Oncology. Thank you, Doc.
Thank you, thank you.